Hey guys! Samahan niyo ako pumunta sa Taiwan. So, uh, we went to Ximending sa i-stayan namin sa hotel namin by metro lang. So, dito kami sa Ximending Station. And then, yan guys, sobrang madaming tao dyan at madali lang siya pumunta via metro. So, from airport to hotel is nag-metro lang kami. Matatagpuan nyo nga pala itong Rainbow Pedestrian din siya, Ximending or Ximen Station. Chiang Kai-shek guys, isa sa mga tourist spot nila. And then, itong Taipei one oh one, ang second tallest building on the earth or in the world naman pala, hindi pala earth. And then, going there is makakatipid kayo kung magkakape lang kayo sa Simple Cafe, Cafe, eighty-eight floor. So, same, um, view lang din yung makikita nyo guys. Kaya mas okay na magkape lang kayo. Ito yung nabook ko sa Klook is Yilu Geo Park. Tatlo yung pinuntahan namin. Second is yung Shifen Waterfalls. So, ito yung papunta kami sa Shifen Waterfalls. Is ba, parang mga Niagara Falls ng Japan siya. Pero I think medyo mababaw lang to. Hindi siya katulad sa Niagara. Pero okay na din siya for picture-picture. Yan guys. Ang Shifen Waterfalls. And then, marami rin mga nagpapapicture. Ang third is yung sa Jiufen Old Street. Sa mga nasa three hundred stairs yan guys. I-ready nyo yung mga paa nyo. And the Raohe Market. Madami kayong mabibili at mabablog na masasarap na pagkain dyan. Ang Taipei Zoo nila sobrang laki guys. Parang Disneyland Hong Kong. So, yun, i-ready nyo yung mga paa nyo. If you want to go by cable car, Maokong Gondola lang kayo guys. Nasa seventy N T D lang siya for one way. So, two way nyo is seventy plus seventy. And then, makakabili rin kayo ng mga masasarap na ice cream dyan with the biscuit na parang mga pusa, ganyan. Sobrang sarap lang, hindi ganun katatamis yung mga pagkain nila. And medyo matabang lang siya, swak sa may mga diabetes. And then this time, medyo may naabutan pa kaming cherry blossom. So, yun nga lang, palagas na kasi nasa March twelve na to. Kaya pa-falling na siya, pa-dry na siya. Pero at least nakakita kami ng, um, cherry blossom. You don't need to go to Japan. And yan, picture-picture, syempre. So, sa Maokong Gondola din to guys. Kaya kung pupunta kayo dyan, marami na talaga kayong purpose na makikita dyan. And then, yun. Yan yung perfect time for video-video. Konti lang din yung tao. At syempre, hindi ganun kainit. Nasa mga sixteen degree lang din dyan. So, sa Ximen to, this is my first day. So, emote-emote lang tayo dito guys. And then, this one is yung Seoul Sky Lantern, Shifen Old Street din to.
Let go, let go, let go.
So, may bayad din yan, nasa three hundred. And of course, the best selling in the world na Si Fong Tai number one na milk tea nila, pinipilahan. Masarap siya. At yun nga, babalik-balikan mo. So, if you are three days, four days there, araw-arawin mo na kasi authentic yung lasa niya and hindi din siya ganun katamis. So, yan yung mga na-experience ko during my stay in Taipei, Taiwan. So, guys, punta na din kayo. Yun lang.